Hey, what's up mga amigos? Mag-workout ta karon. Nya gamiton nato ang power twister bar kay shoulder atong tirahon. So, nana paggamit sa power twister bar mga amigos, dapat nahikot sa kamot kay para sa imong safety ba. Para di mo labtik. Before ko nag-workout, uh, nag-warm up una ta para di makalitan atong mga muscles. Wala ko kabantay nga wala man day tabon akong agtang, maong akong gikuha akong headband para matabunan akong cute nga agtang. Akong gihuypan kay daghang mga balhibos iro ng pilit. Nya mao to ako nang gisulot mga amigos. Unya talikod gamay, pusing-pusing ba, ato nang sugdan og workout mga amigos. fifteen reps ni siya og three to four sets. Unya inig kahuman nato sa usa ka set mga amigos, kinahanglan mo pahuway ta og mga thirty to sixty seconds. So mao ni first set nga atong gibuhat, unya pahuway ta mga amigos. Dayon proceed ta sa second set. Nya continue ra gyud na siya mga amigos, kutob four sets. Nya pahuway thirty seconds. So mao ra to mga amigos.